Yun, ito na po yung kalbo na humihingi na ngayon ng pangunawa. Mukhang humihingi na nga siya ng paumanhin sa kanyang binitawang statement sa isang programa sa SMNI kung saan nga lumobo, napakalaki daw ng budget, travel allowance, travel budget ng Speaker of the House na si Romualdez. At ang totoo niyan, yung totoong budget, yung totoong ginastos ay sobrang, sobrang laki ng diferensya doon sa kanyang binanggit. Maliwanag na fake news po yun. Hanggang ngayon, pati Senado po ay dinadamay na ng kung sino man. At mukhang gusto ang magkaroon ng discord ang Senado at ang Kongreso. Kaya ginagawa ang mga ganitong atake. Galing daw sa Senado, isang empleyado ng Senado ang nag-leak ng information sa isang reporter. Anyway, kung ano man. Ito po ang paumanhin. Ito po ang statement nitong si Kalbo. Alright. Tumitiklop. Bakit? Siguro, napapansin niya na yung kanyang sinasandalang pader ay unti-unting nabubuwag. At sa bandang huli, kung tuloy yung mabuwag yan, ay talagang kangkungan ang bagsak ng mga katulad na ito. Might as well, simula na na humingi ng tawad, humingi ng pasensya. Abay, huli na po ang lahat. Alright, pasensya na rin. So, ito yon. And if kailangan po ulitin dito sa committee, ang paghingi po ng pag-unawa tungkol sa pangyayari na yan, na nasaktan ang integridad ng Speaker Martin Romualdez at ng institusyon ng Kongreso dahil sa ganitong pangyayari, I take full responsibility on behalf of the program, Anchor, in my personal capacity and even from the station. So yun, humihingi ng pangunawa dahil daw nasaktan yung integridad. Okay? Sa tingin ko hindi. Alam niyo naman yung mga katulad ni Romualdez, di ba? Nako, hindi niyan tatablan ng sakit. Pero yun nga, ang nangyayari dito ngayon, abay, talaga lang. Talaga lang, ngayon lang kayo napansin. Kung tutuusin, matagal na sana. Ngayon lang napansin na kayo ay matagal na na nagpapakalat ng fake news, ng red tag at kung ano-ano pa nakabulastugan dyan sa SMNI. Kaya good luck. Alright, tignan natin ha. Ano daw? Ito pala ang pangalan noon, Jeffrey K. Eric Celis. Host of SMNI's Laban, Kasama ang Bayan, kasama yung si Badoy. Alright, ang pagkakaalam ko, 100,000 daw ang kanilang sweldo a month dyan sa istasyon na yan, sa kanilang programa. Apologize to Speaker Martin Romualdez for insinuating that the House leader allegedly spent 1.8 billion. Malayo, no? 1.8 billion yung sinabi niya. Pero ang totoo, 4.3 or 35 million pesos lang pala. So talagang napakalayo. Alright, nasaktan ba yung integridad na itong si Martin Romualdez? Ulitin ko, sa tingin ko hindi. Sa tingin ko, ito na yung tinatawag na sige lang.
Gantihan na to. Ginagamit niyo yung istasyon na yan para i-promote, para sa mga propaganda ng mga Duterte. At ngayon, nakatapat kayo ng isang Martin Romualdez. Wala akong pinapanigan sa dalawang ito, natural. Pero nakakatuwa. Nakakatuwa ang mga pangyayari. Mukhang masayang, masayang pagmasdan ang kanilang bangayan. House Secretary General Velasco disclosed that the expenses of the Office of the Vice of the Speaker for foreign travels from January to October amounted to 4.3 billion or million only. Napakalayo doon sa binitawan nga na ito na 1.8 billion. Alright, so, alam niyo po, etong kalbong to, tinignan ko, ha, means, pinanood ko yung ilang segment niya, ilang programa niya, ilang episode niya. Matindi, no? Matindi siya. Yung tipong naandyan siya para tirahin, atakihin ang Rappler, si Maria Ressa, ang sino mang kumakalaban kuno sa mga Duterte. Ganun eh, ang nakikita natin. Ang sino mang kumakalaban sa mga kay Quiboloy, ganyan ang nakikita natin. Matindi po talaga. Parang, talaga lang? Sinangla niyo yung kaluluwa niyo kay Quiboloy? Ano yun? Wala kayong pamilya na, di ba? Aako ng lahat ng kahihiyan na yan. Nako, good luck.